Ang Abril at trenta na deadline para nga po daw sa consolidation ng mga prangkisa ng lahat ng public utility vehicles sa bansa ay wala ng extension pa. Ito ang sinasabi ng D O T R L T F R B at maging ng Pangulong Marcos Junior mismo. Ito na ang kahuli-hulihang deadline extension. Pang-walo na ito na extension. Buti nga po naman ano ho, sabi ng iba, para magkaalaman na. Uubra ba ang programang ito ng gobyerno sa uri ng kanilang ginagawang pagpapatupad? Wala po namang kwestiyon sa magandang adhikain ng P U V Modernization Program. Layunin nito na mapalitan ang mga kakarag-karag at luma ng tradisyonal at ilang pang mga modelo ng sasakyang pampubliko na bumabiyahe sa ating mga lansangan para sa kaligtasan at komportableng biyahe ng mga mananakay. At maging ang pangangalaga sa kapaligiran sapagkat sobra nga naman at madumi ang usok na binubuga ng mga makina ng lumang P U Vs na ito. Ang programa ay merong sampung components. At sa sampung components na ito, ang pinaka-importante ay ang Route Rationalization Plan, Government Equity and Financing, Consolidation of Franchise at Fleet Modernization. Ang Route Rationalization Plan ang siyang sisiguro na sapat ang bilang ng P U V units na babiyahe sa isang partikular na ruta para masiguro na may ma- masasakyan ang commuters. Hindi mag-aagawan ng pasahero ang mga pumapasada at tiyak nakikita ang mga papasada sa ruta at makakabayad sa inutang nilang units. Gagamitin ang Route Rationalization Plan para sa interregional, interprovincial routes at maging sa tinatawag na MUSEP area o Metro Manila Urban Transport Integration Study Update and Capacity Enhancement Program na kinabibilangan ng N C R at mga karatig lalawigan sa Region three o Central Luzon at Region four A o Calabarzon. Ang paglalatag ng mga ruta at franchise para sa loob ng Metro Manila, palabas at papasok ng Metro Manila, interregional, interprovincial ay responsibilidad ng D O T R L T F R B.
Habang ang sinasabi pong Local Public Transport Route Plan o L P T R P ay para po naman sa biyahe sa loob ng lokalidad ng bawat bayan, lungsod o probinsya. At ang local route plan na ito ay responsibilidad ng mga lokal na pamahalaan. Ang government equity ay ang tulong pinansyal ng Estado sa mga lalahok sa programa. two hundred ten thousand pesos ang ambag ng gobyerno sa bawat Class one modern unit at two hundred eighty thousand pesos naman para po sa Class two, three o four na modern units na bibilhin. Bigay lang po ito. Ambag lang po ito. Subsidiya po ito. Ang financing po naman o pagpapautang ay gagampanan ng Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines. Seven years to pay at six percent interest per annum. Ang franchise consolidation ay nangangahulugan na ang lahat ng jeepney drivers and operators ay kailangang bumuo ng korporasyon o kooperatiba na ang bilang po ng miyembro hindi dapat bababa sa labing lima para pag-isahin ang kanilang operasyon. Nangangahulugan na wala ng single proprietorship o prangkisa na ibibigay po ang L T F R B sa sinumang operator ng pampublikong transportasyon maliban sa korporasyon o kooperatiba. Ang fleet modernization ay ang pagpapalit ng mga luma at traditional na mga jeepney, U V Express at minibus sa mga bago at modernong sasakyan na ayon sa tinaguriang Philippine National Standards. Mula po yan sa Bureau of Philippine Standards na nasa ilalim po naman ng Trade and Industry Department. Ang standard para sa sinasabing modernong P U Vs ay hindi pa final, hindi pa pinal. Ang halaga umano ngayon ng bawat modern jeepney ay mula two point three hanggang two point eight million pesos. Sa usapin po ng government subsidy, sa ilalim po ng twenty twenty-four General Appropriations Act o pambansang budget, naglaan ang gobyerno ng one billion six hundred million pesos para sa P U V Modernization Program.
Subalit, hindi buo na one point six billion pesos ang nakalaan para sa pagbili ng modern units. Kasama na sa perang ito ang gastusin ng D O T R L T F R B para sa pagbuo ng local public transport route plans at ilang pang aktibidad para nga sa pagpapatupad ng programa. Kung ang pagbabasehan po ay ang inilabas na bilang ng L T F R B sa lahat ng uri ng land public transportation na kasama po sa naturang programa, one hundred ninety-one thousand seven hundred thirty units ang kailangan pong magpalit ng modernong sasakyan. Sa bilang na ito, kung Class one ang uri ng modern P U V, sa halagang two hundred ten thousand pesos na government subsidy, kakailanganin po ng gobyerno ng forty point two billion pesos. Kung Class two pataas naman, sa two hundred eighty thousand pesos na government subsidy per unit, kailangan natin ng fifty-three point seven billion pesos. Bagamat hindi po naman mangyayari agad-agad ang conversion ng lumang public utility vehicles tungo sa modernong units, taon-taon pataas ng pataas ang presyo ng mga ito. Sa aspeto po ng financing, lumabas nga po sa pagdinig ng Committee on Transportation sa Kamara na kailangan umanong kumita ng kooperatiba ng hindi bababa sa forty thousand pesos kada buwan para makabayad sa uutangin nitong two point eight million pesos sa isang unit ng modern vehicle. Hindi pa umano kasama rito ang gastos sa krudo, maintenance, cooperative management at ilang pang gastusin. Ang bawat unit umano ay kailangan kumita ng four thousand to five thousand pesos a day para makabayad sa inutang sa bangko at sa maintenance ng mga sasakyan. Hindi pa kasama ang dapat na kitain ng driver ng unit dahil kung ang hangad raw po ng kooperatiba ay kumita ng isang libo limandaan hanggang dalawang libong piso bawat araw ang tsuper, kailangan na seven thousand pesos, pitong libong piso umano ang kitain ng bawat unit sa bawat araw. Ayon sa Land Bank of the Philippines, lima sa isandaang kooperatiba at halos limampung korporasyon na na umutang sa kanila ang hindi na nakapagbabayad sa takdang panahon.
Ayon po naman sa Development Bank of the Philippines, tatlumpu sa mga umutang sa kanila ay hindi na nakapagbabayad at ang halagang inutang ay umabot sa one point eight billion pesos. Sa mga pahayag po ng ilang opisyal ng D O T R at L T F R B, pagkatapos ng consolidation ay binibigyan pa ng dalawampu't pitong buwan ang mga kooperatiba at korporasyon bago tuluyang makapag-modernize ng kanilang mga units. Subalit, ang twenty-seven months na ito ay pawang mga salita lamang. Walang anumang kasulatan na maaaring panghawakan sa sinasabing haba ng palugit na ito. Ito ang paliwanag ni Undersecretary for Road Transport and Infrastructure, Andy Ortega, tungkol sa twenty-seven months na palugit na ito at kung kailan talaga ito magsisimula.
Ganito po yon. That will only start kung natapos na po yung route rationalization or tinatawag po ng L P T R P. Kunyari po, magkakaroon na ng L P T R P sa, kunyari, let's make a, uh, a city, uh, C T X, kunyari by twenty twenty-five, start na po or meron ng L P T R P, meaning the process has been done. So pagdating po ng January twenty-five, doon na po magsisimula yung sinasabi natin, pinag-uusapan natin twelve, twenty-seven months. Meaning hindi pa muna siya magsisimula hanggang hindi tayo nagkaroon on that L G U, on that city, ng L P T R P po. Yun yung proseso as per your question, when it will start.
Yan po ang tinig ni D O T R Undersecretary Ortega. Kung ganun na magsisimula lamang ang fleet modernization kapag meron ng route plan para sa interregional, interprovincial at municipal area, mukhang mahaba-habang panahon o taon pa ang bibilangin bago maisakatuparan ang actual na modernization sapagkat ayon sa datos sa website ng L T F R B, ha, wala ni isang P U J route sa kahit na anong rehiyon ang may approved M U S E P o Interregional, Interprovincial Route Rationalization Plan. Inaamin mismo ni Usec Ortega sa aming pong panayam na sa tagal ng panahon bago ang aktwal na modernisasyon ng mga pampublikong P U Vs, aabutin ng inflation ang halaga ng mga ito. Ibig sabihin, lalong magmamahal ang presyo ng bawat modern units sa bawat paglipas ng taon.
At sa laki ng halaga na kakailanganin para po sa government subsidy, walang duda na inot-inot ang paglalaan ng gobyerno para pondohan ito. At habang may mga korporasyon o kooperatiba na hindi nakapagbabayad sa kanilang inutang, lalong maghihigpit ang Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines sa pagpapautang. Ito ang damdamin ni Antipolo Congressman Romeo Acop, ang chairman ng House Committee on Transportation, nang amin siyang makausap tungkol sa kanilang ginagawang pagdinig sa P U V Modernization Program.
Ang worry ko, uh, na-establish din doon sa hearing na there are already or meron ng mga kooperatiba na hindi na nakakapagbayad doon sa amortization ng mga sasakyan na kinuha po nila. And uh, isa sa mga rason na binigay po nila ay yung uh, merong nabago yung ruta, uh, marami na sila, meron ng dalawang kooperatiba na nandun sa ruta, at uh, yun nga, hindi na, hindi na nakikita ng mga drivers o kooperatiba yung amount na dapat kitain nila para makapagbayad po sa kanilang amortization.
At sa pag-oobliga sa jeepney drivers and operators na bumuo ng kooperatiba o korporasyon sa gitna ng katotohanan na marami ang umaasa sa hanap buhay na ito bilang mga solo operators. Ito po ang sabi ni Congressman Acop.
Sa sarili ko lang ito, Ted.
Oh, mm-mm.
Number one, yung, uh, yung problema sa lahat po na, sa loob po ng kooperatiba ay dadami. Uh, number two, uh, I am not optimistic. Hindi po ako masyadong uh, opti- optimistic na matatapos po nila itong modernization in uh, twenty-seven months. Number three, uh, dito, may mga drivers na mawawalan po ng hanap buhay. Yun po yung aking pananaw.
Kung pagbabasehan ang pinakahuling impormasyon galing mismo sa L T F R B, na sa Metro Manila pa lamang meron pang twenty-three thousand five hundred thirty-eight P U V units ang hindi nakapagbuo ng kooperatiba o korporasyon. Ito'y nangangahulugan na libo-libong pamilyang Pilipino ang mawawalan ng pagkakakitaan. Habang hindi maitatanggi na ang epekto rin nito ay dagdag pahirap na naman sa mga mananakay.
Walang duda sa magandang adhikain po ng programa. Ang kwestiyon ay sa uri ng pagpapatupad nito. At dito, mukhang napasubo na ang gobyerno. Ano po sa palagay niyo? Think about it.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.